Ay, nako. Napahay na ko lang ako pero hindi naman ako naiinip. Kasi nag-e-edit tayo. Ang dami ko mga videos pa na kinuhanan sa labas sa loob na nakalipas sa tatlong araw at hindi ko pa nai- nai-upload lahat. Ayun, so under, ano pa, under editing pa yung ilan sa kanila. Sa mga taga-subaybay natin sa YouTube, punta lang kayo sa Facebook at ang dami ring mga mga short vlogs, mga short videos ng aking bawat labas. Pagsakay sa tren, papunta sa ganito, pagkain ito, ganun-ganun. Pero sa isang araw yung ice cream na ginawa ko, yung mga favorite ice cream ko dito na binanatan ko na isang araw sa Facebook, uulitin natin yun para sa YouTube. Anyway, uh, gusto ko lang ikwento sa inyo yung buhay ko sa loob ng isang linggo because isang linggo, sorry, isang linggo na tayo. <laughs> Ang bilis ano? Day one, dito lang sa bahay. Uh, nagluto si kapatid. Palabas kayo, di ba? And then parang may sumakit. So yun, bibigyan ko kayo ng update maya-maya. And then day two, lumabas kami. Nagpunta kami ng Tokyo. Alam ko napanood yun na rin yan. Day four, dito lang ako sa bahay. Day five, nakapagkita ko kay Wonder Nanay. And then, during that day five din, pinaglaban nila ako. Sila na rin naglaba. Siguro alam nila na hindi naman ako magtatagal at isang buwan lang. So, sila na muna ang bahala sa lahat-lahat. So, actually, si Hapon pa, si Suichi pa nag-aligaga na mailagay ko na agad yung, yung tubal ko doon, yung lamog ko. Minsan may hinanap akong short kasi inilagay na niya ron sa washing machine. Yung mga ready na para laban. So sabi ko, hindi ka susuot ko lang yan ngayon. Kasi arigato gozaimasu, sinapa-thank you ko sa kanya. So ganun siya.
And then, habang nag-edit ako doon, pagkakadating niya talaga, totoo pa rin sabi ni kapatid na mas, mas ano pa niya, mas sweet pa siya sa mga isda kaysa sa kanya minsan. Pagkakadating niya, bihis na ng konti, diretso na siya dito. So, inspection, linis, tingin. Alam mo, sa bagay kanya-kanya tayo ng passion. Na yun ang kanyang passion, na makita lang niya na gumagalaw, ayos ang swimming, walang problema. Masaya, masarap sa feeling. Masarap sa dibdib, di ba? And, eto na nga. Now, meron ako mamayang uh, isang eksena na hindi ko pa pwedeng sabihin sa inyo. At three thirty ng hapon. Yun. Basta, sa isang araw ko sasabihin sa inyo yan. Yun. Okay ako. Walang, walang hassle, walang, alam mo, walang tension na baka nakatingin sa akin si ganito or baka may magalaw akong ganito o na baka kailang... Although, syempre aware pa rin ako doon, cautious ako na may malaglag dito sa ano, di ba? Kailangan masigurado ko na walang nalaglag, especially minsan kumakain ako doon. So, kailangan walang nalaglag. Ayoko namang mapahiya na tagal-tagal dito tapos nagkaroon ng mancha nung ako'y dumating. Yung mga ganun. And then toilet, kung sinabi nila na pagkakatapos gamitin, mayroon pang spray, edi super spray ako. Sa paliligo, ano yung mga dapat na gawin. Yun. Sinasabi naman nila, walang problema. So far, walang problema. Mamaya, papunta ako sa kanyang opisina, opisina ng kapatid. Maaga umalis si kapatid. Parang, pero bilib din ako sa kanya. nine, nine thirty ang kanyang pasok. Gigising siya ng mga nine, mga nine. And then, sa gabi sila nagsha-shower eh. Kung kaya mo magdoble, lalo pa pag malamig, di go. So sa umaga, ano lang, hilamos, ganun-ganun, linis-linis. And then, kung ang baon, ang baon nila naka, nakasave na. Sa gabi pa lang, nakasave na yung baon ni Hapon at ang baon niya dito sa kusina. Kaya nakapatong na agad dito yung kanilang mga baunan. So, siguro, hindi ko alam kung iniinit pa nila sa umaga, pero wala akong naririnig. Siguro iniinit na nila sa kanilang trabaho. May nahulog. Limutin na natin kahit hindi ako nakahulog at mabuti nang malinis ang lahat. Charang. Eh, wala pa yata nila mamaya ang ilang mga papel na napatapon doon. Kasi may ekstrang lalagyan doon yun. Bumili ako ng saging kahapon kasi naubos yung saging nila. Ito ay, uh, ilan ba, magkano ba to? two hundred ninety-nine. So, bale, one hundred, more or less one hundred twenty pesos. Uh, apat na butil siya. Punta tayo sa kalimot issue. Di ba nakalimutan natin yung ating hat? Gusto ko pa naman yun. Pag pinapanood ko yung video, just, <laughs> ano ba yan? Yun ang isa sa mga paborito ko. Ang isang paborito ko na iwanan ko, tinalsik ng hangin sa snow nung nag-tour tayo ng Libre with Pay pa sa Tohoku region.
And then, actually, I tried to ask the staff sa tren na may nakita ba kayo? Because kako yung hat wasarita, ganyan-ganyan. Basta dugsong-dugsong lang. Hindi kasi ako talaga mag, ma, anong maghapon. Pag dugsong-dugsong, so word for word, bahala na sila <laughs> magkabit. Kung maintindihan nila. Kung hindi, edi kasalanan ko. So nakaintindi naman, ay hindi ka. Punta ka ika. Sabi ko may lost and found. Uh, Kotse, uh, uh, lost and found, arimasu ka? Mga ganun-ganun. Kakautay ng konti. Minsan wala akong confidence. Kaya naiintindihan ko yung mga Hapon na talagang paiwas kapag magkasabay, nagkasabay, yung mga, mga magulang ng aking mga, mga estudyante. Minsan nakakasabay ko sa uh, elevator, talagang iwas-iwas sila, hiyang-hiya na baka bigla ako magbukas ng conversation, anong isasagot nila. So ganun din ako pag may nakikita akong, pag makikipag-converse ako sa Hapon, yung parang, ewan, wala lahat yung confidence ko. Nasabi nila pumunta ako daw sa Koban or sa maliliit na police station na nakakalat sa bawat lugar dito sa Japan. Yun ang maganda rito, maraming bantay. Mga nakakabit, namimisikleta pa sila. Pagala-gala, paikot-ikot. Kasi nga minsan wala silang mahuli. So they need something to work on. Na tipong kailangan magpakabala dito, konting ano lang ng konting ano lang, eksena lang. Gusto nilang umeksena din para ayusin. Kasi nga walang matrabaho. I mean, meron din ditong mga istorya ng mga krimenchenes, mga emergency, mga uh, aksidente ganito, mga junaksak dito, diba? Hinipuan dito or sort of that. Pero kaya naman nagiging national issue yun or nagiging headline pala sa mga balita sa T V is because bihira nga. Hindi kagaya sa atin na may ang putukan, mapapaay ka na lang, <laughs> di ba? So parang, yun, parang naghanap siya ng trabaho. Ayoko naman na pagpunta ko ng police station, eh pag, ano pa ako, pag, ewan, humaba pa na humaba na wala naman ako maintindihan. Actually, I went there. Magtapatan na tayo. Sa buka na pala ng pintuan, may matandang pumasok na police. And then, sa salita pa lang niya is, wala na halos, mukhang mahihirapan ako. So, sabi ko, ah, ah, daijoubu, daijoubu ko. Ah, hato wa suruta daijoubu. So, yun, umalis na ako. Pero sinabi ko naman na parang ano, understood ko na agad na parang wala din eh. So, siguro sa ibang koban, kasi nga nakakalat sila marami. Hindi kagaya sa atin, may isang police station lang sa atin, sa isang bayan. O siguro dalawa, ewan ko. Sa amin isa lang. And then, hindi ko lang parang meron ng isang branch, parang dalawa na sa amin. Sa kanila, siguro sa isang bayan, mahina ang sampo. Kasi kung baka may mga sityo-sityo pa, may mga barangay pa, so meron doon. Bukod pa yung sa city, na mahina na siguro ang lima. Mga ganun. Siguro more than that. So, wala na. Inilagay ko na lang yung loob ko na wala na, hindi ko na siya makikita. And then, Ah, lumabas ako kahapon, maulan. So may dala kong payong and then, pumunta ako sa isang ano, kasi actually sa meron, meron sa Don Quixote, meron din mga ilang bago pero hindi magagandang style. Hindi man mahal. Pero may, may makikita kang magagandang style na minsan mga mamahalin pa na makukuha mo sa mura sa mga second-hand shops. Eh sa second-hand shops naman, di ba sila magbebenta doon ng second-hand na nga. Tapos bulakabok pa or hindi inayos. Hindi mo na nila inayos. Inayos mo na nila bago ilabas. Bago i-sale or bago ibenta. And then syempre, nasa iyo na, hugasan mo uli. Laban mo uli pagdating. Or uh, spray mo ng whatever na pwede. So yun, mapapanood niyo yan. Kailan ba? Siguro bukas. Actually, buwebelta pa ako dun eh. Ang, yung mga shots ko pala kalimitan sa phone. So, ano siya, yung vertical, vertical videos. Na plano ko talaga para sa Facebook lang. Kaya para akong bumalik para sa YouTube naman. Ang hirap, no? So, kailangan ko maghanap ng, ng, ng tripod na, na, ano sila, pareho silang kasya. Na pwede ko rin bitbitin. Now, syempre hindi ko sasabihin sa inyo kung binibili ako or what. Ha! Bukas na. So, punta tayo dyan sa, bago tayo dumiretso sa akin. <laughs> Tiyan, ang dami kong daldal. Namiss ko kasi ito yung sit-down vlog na nagkikwentuhan lang tayo. Sinishare ko sa inyo ang aking mga karanasan at mga personal na problema, mga hinaing, at kung anek-anek pa. So, dun sa nakalimutan, bukod sa sombrero, alam nyo ba, na after two days, dun ko lang na-realize na, teka, kasi nagbubuklat ako ng mga pasalubong. Bakit wala yung binili kong... Actually, kung magkakadiskusyon at babalik ako sa paradahan bukas at pwede rin bumalik sa hapon, hindi ko rin alam kung ano yung binili ko. <laughs> Kasi bilog siya. Hindi, hindi kagaya ng ibang alam mo, panutsa, alam mo na, na, ang tawag dito, pastillas, alam mo na banana chips or corn chips, alam mo ang tawag yun, hindi ko alam ang tawag. Pero kaya ko maki-describe sa personalan. Manipis siya na parang milk. Ano bang tawag sa ganun? Basta ganun. Bilog na, pag, bilog-bilog siya maninipis na ganito kakapal. Bumili ako ng apat. So, inilagay ko yun, di ba pag-akit ka na, binitbit ko na yung lalagyan ng passport ko, yung aking black bag. Tapos bumaba ako. Nga pala, bumaba ako, jingle, jingle, and then may nakita akong pasalubong, sabi ko, pabili, ganyan, ganyan. And then pag-akyat ko, hindi sinupalpal ko na siya ron sa uh, luggage rack. Hindi ko alam kung anong tawag doon sa Tagalog. Doon sa taas ng ulo na natin, nakatabi ng window. So, doon lang. And then, syempre, pagkatapos ng biyahe, nasa isip mo maleta. Yung maleta nandun sa baba. So, kailangan aligaga tayo na andun, pag nagkuhanan, para ano, baka mamaya may bumibitbit na. Kagaya ko, nabitbit ko yung maleta sa barko, sa sa pier sa amin. Akala ko sa akin, kada daldal ko kabi video, akala ko sa akin pala bitbit na ni Dexter, malayo na. <laughs> Habol-habol ako ng girl. So, pagbaba namin, hindi, kasi nga hawak ko na yung bag kong black, hindi ko na naisip na inilagay ko doon. At kumbaga nga ay, I was, ang tawag dito? I was very much preoccupied and occupied with a lot of things during that trip. Kaya, hindi ko na naisip na meron pang extra. So, hawak ko ng bag, wala na akong problema. Ang, ang ano na lang, concentrate ako sa maleta ko, na wala na ako sinasabi kay Dexter, tara, mas natin makamaleta. Pero naka, nakatutok ako doon sa mga nag, nag-aalisan ako, meron na bang kumuha or what. So, yun na nga. And then, nakarating ako ng Japan. Everything, naka two days na doon ko palang na-realize na wala. Ipambigay ko yun sa mga kumari ko. Sa mga kaibigan ko, makikipagkita tayo kay, nakipagkita na tayo kay Wonder Nanay. Makikipagkita tayo kay Rona. Makikipagkita tayo kay, sa grupo ni Nalani, mga kaibigan ko. Hindi nyo kilala sa names, pero pag na-meet ko sila, malalaman nyo na, napanood na pala siya before. And then kay Maria, sino pa ba? Sa Tokyo pa. Yung hipag ni Ira, dadalawin din natin. Si Bimajo, na lagi nakasuporta sa atin na pag pupunta tayo ng Manila. Okay, three days, five days, stay lang kayo dyan sa condo natin. Mga ganun. And nag-i-invite din sa akin ang may-ari ng pinakamalaking Pinoy bar and restaurant sa Tokyo. I, I think so. Yung Ihawan Restaurant na pinupuntahan ng mga artista pag nandito sila sa Japan. And more. So, marami tayong invites pa, marami pa tayong mga pupuntahan ng Kembots. Excited ako na makapunta ng Tokyo all by myself. Para mas marami tayong mapunta. Pag may kasama kasi, minsan eh, hiya ka na hilahin dito, anuhin doon. Although I also enjoy having friends with me uh, sa mga gala-gala, pero most of the times, I'm basically like that. Walang maniniwala, pero ako ay ano, introvert. Mas lamang. Na masaya ako with others, with friends, with family members, particularly sa labas, sa mama siya, nasa shopping, ganun. Pero mas, mas fulfilling, mas confident, mas maaliwalas ang feeling ko kapag ako'y mag-isa. Particularly sa shopping, sa mga damit-damit, ang tagal kong mamili ng isang t-shirt. Maniwala ka. Ay nako. Sa pagsusuot ng ala ng damit dito, nahihirapan pa ako. Matagal bago ako makapagbihis. Eh yung pagpipili ka ng makakasama mo na for life na damit, di ba? So yun, nakakainis na marami akong naiwanan. Pero, ano ha, at my age, siguro mga out of ten, one to ten, mga three percent lang yung mga kalimot ko. Kasi nga naiba-vlog ko. Pero, pero bihira pa rin, bihira. Tanda ko pa rin kung saan nilagay yung pera ko, tanda ko pa rin kung saan nilagay yung passport ko, tanda ko pa rin kung saan ako dadaan, tanda ko pa rin kung sino imimit ko, tanda ko pa rin yung mga twenty years ago na nangyari sa Thailand, sa Pilipinas, paano ko nagkaroon ng trabaho, di ba? Yun nga lang nababalita kasi nga vlogger tayo. So yung, yung pagpupulbo ko, minsan hinahanap ko sa salamin ko. So, nagpulbo na ako, hindi ko makita pagsalpa ko, <laughs> suot ko pa rin salamin. <laughs> Pinost ko yan.
So yung mga ganun. So, pag meron kang mga lima, sampo, tatatak na sila sa isip mo na ganun ka na. Pero actually, hindi naman. Hindi naman. Hindi pa rin tayo talaga super kalimot. <laughs> Tinaktak sa mukha. Punta na po tayo dito sa aking ano, naramdaman nung unang dating natin, di ba? Ang sakit. So nagpalagay pa ako ng Salonpas. Nasaan yung Salonpas? Hindi ko makita. Oo, si Hapon mismo ang nagbigay sa akin ng Salonpas. Kinabukasan, ganun pa rin. So para talaga akong masyonda na hindi ko maiunat. Ilang araw hindi ko maiunat, mga two days yata. <laughs> And, uh, yun nung naligo na ako kinabukasan, medyo nag-less. Hanggang sa sumunod na araw, ano na, wala na. So, wala na po. But still, I am worrying kasi minsan pag gumagano, hindi ako tumutulog sa aking left, sa aking right. Paminsan lang, kasi nga sa heart daw yun, may connection sa heart para mas maging maayos. Pero dito ako sa left para hindi na nabubugbog. Kasi nandito halos yung mga importanteng lamang loob, na, loob natin, di ba? Although wala na yung gallbladders, andito yung liver. Eh, may sakit tayo sa liver, di ba? Lifetime po ating paggagamot ng liver. So, fight lang. Eh kasi kung yun talaga yung ating magiging kontrabida sa ating life, ay di yun na talaga. Pero kailangan natin labanan para mabuhay pa tayong matagal. Yun. Kaya pag wala po tayong pambili ng gamot, wala na. So, yun lang yun. And ngayon nga eh, uh, kasi dapat dalawa, minsan nainom ko isa lang. Kasi masyadong mahal. Hindi naman sa tinitipid ko, kasi, kaya lang minsan nagkakaroon ng may isang, may isang buwan na napalaki yung, ano ko doon, naipon yung, halimbawa meron akong bayarin din sa ganito, na, tapos mayroon pa makikiusap na bayaran muna natin ito. Tapos, marami. So, yung, yung para sa ano mo, di ba gano'n naman ang buhay? Minsan yung para sa isang bagay mo, kailangan bawasan mo para ma, mahagip din yung ibang mga kailangan pang tustusan. So, yun. So, ang dala kong gamot ngayon ay less than sixty na kinakailangan ko para sa isang buwan. At ang uh, sixty pong yon, sixty peraso ay twelve thousand something. Yun, meron tayong senior card, senior high card, ay nakakales. So yung, yung isang, for isang buwan na seven thousand something, nagiging ano lang, kulang-kulang six thousand. Bagyo. Bagyo sa Pilipinas, ingat po kayong lahat. So nag, nag, may message yung aking mga kapatid ko ano yung sitwasyon nila doon. Kailangan pa rin natin magpatingin pagdating natin doon. And maraming salamat sa mga nanonood na, syempre, kasi basta tumaas lahat. Tumaas lahat. Ako lang hindi tumaas. <laughs> Sana ay maging maayos na siya. Sana ay, ano, maging Mawala na. Sana walang problema na nabugbog or nabinat ako. Sana walang ganun. So sana muscle, ano lang, muscle pain. Pero ngayon totally parang wala na siya. Ila, may konting pain pag napunta ako dun sa gilid. Mga ganun. Okay, so maraming salamat yung pagsama. Bukas po, ikikwento ko na sa inyo kung ano yung mga hindi magagandang bagay na nangyari sa akin sa aking, I mean, yung mga negative things na naranasan ko sa N A I A, N A I A Terminal one. Ano yung mga naging problema, ano yung mga naging kagulat-gulat na mga eksena bago ako nakasakay ng Philippine Airlines at makababa dito sa Japan. May naging problema ba ako sa Japan? Ano na yung mga bagay na makakatulong particularly sa mga first-timers? Tungkol sa mga e-travel, immigration procedure sa atin, ano yung bawal, et cetera, et cetera. At kung ano-ano pa. Actually, may bibili na ako sa labas. Sumama kayo sa akin. Sumama kayo sa akin. At tayo ay ano, tayo may bibilhin. Okay, wala ba akong nalimutan? Wala na ba? Sure natin ha, isipin natin mabuti kung meron tayo nakalimutan. Wala ba? Wala ano? Ay, phone. Cellphone. Nasa akin na yung susi. Wala na. Wala na. Let's go.